Paano po ba natin, sir, maipopromote ang digital literacy at paano natin magagawang sumunod pa rin sa agos ng panahon itong ating mga senior citizens para hindi sila nabibiktima ng mga pamimeke at mga scam?
Sa payo natin para bilang IT expert sa mga senior citizen, huwag po tayong mahiyang magtanong sa ating mga kaibigan, ayan, sa kasama sa bahay, sa mga anak, sa mga apo, na kung paano ito gamitin at i-explore, no? Kasi may naitanong nga kami before na mga senior citizen na kaya daw sila takot sa paggamit ng mga technology ngayon dahil nga noong panahon na umuusbong pa lang yan ay napakamahal ng mga gamit tulad ng mga computer. At natatakot sila na baka daw nila masira.
Mhm.
So ngayon, dahil nga po malawak na ang IT ngayon, lalo na tulad ng mga nai-release last time na digital ID ano, ng senior citizen. Mahalaga na manood tayo ng mga video sa mga trusted websites lang tulad ng mga YouTube, mga information drive, at siyempre mag-follow sa mga senior citizen pages tulad ng inyong ahensya.
Yes. Mm.